Na preso man gud ang bana nako, sir.
Ngano na priso man?
Na kasigbas man.
Aw, nakatigbas.
Tuwa na sa Davao.
Nay,
Unsa, sir?
Unsa man imong bitbit?
Saging, sir.
Tagpila man imong saging?
Tag-diyes ang sipi, sir.
Tag-diyes ang sipi, ibutang sa.
Di, sir. Basig ganahan ka mo palit.
Basig ganahan ko mo palit.
Oo.
Tag-diyes na, pila man nakabuok?
Tulo ra ni kasipi, sir.
Tulo ra ka sipi.
Oh, papalit na kog bugas, sir. Oh, ko'y bugas.
Ah, pangpalit nimo bugas.
Oh, sir.
Nakay ba nanay? Ops, ay kalimot og like ug share, ma'am sir. Kay 4,000 atong pa kasugba pon. Malay mo ikaw na akong swerte nga mapilian.
Na preso man gud ang bana nako, sir.
Ngano na priso man?
Na kasigbas man.
Aw, nakatigbas.
Tuwa na sa Davao.
Hantod karon na priso pa.
Oh, sir.
Pila naman katuig?
Tulo na ka tuig.
Tulo na katuig.
Oh, sir.
Pero taga-asa man yung gitigbas, nay?
Taga diri ra pod sa kuan among lugar.
Pero buhi ra.
Buhi ra, sir.
Aw, kaloy ano no.
Mao lagi ning nagbaligya na lang kog saging, sir, kay ako ra man isa sa balay.
Aw, wa kay anak.
Nang akong anak kay tuwa man sa Manila.
Pila man kabuok imong anak, nay?
Tulo.
Tulo.
Kay kuan to sa una na akong bana.
Aw, sa katong na priso, wala mo'y anak ato.
Wala ko'y anak adto, ikaduha to na akong bana.
Aw, kaduha nimong bana. Haman ang pirmero day nimong bana, nay?
Tuwa sa Manila.
Tapos Manila, nagbuwag mo.
Nagbuwag mi tuwa sa iyang anak.
Aw. Kibali nay imong anak didto sa Manila, pila na pud mo katuig wala nakita?
Dugay na, sir.
Mga pila naman katuig?
Kanang murag kuan na dugay-dugay na gyud. Murang nagsulo na lang ko diri.
Wala kay mga kaparentihan diri, nay?
Na ako'y kaparentihan pero maulaw man ko mo duol.
Maupod lagi no.
Kay kuan kanang di ko ganahan mo duol.
So karon nay, pila ra may halin anay imong saging?
Kanang
May pila man na kasipi?
Tulo ra man ni kasipi, sir.
30 pesos ang halin ana.
O 30 unya.
Unya karon maigo din na nimo ipalit og bugas nga tag pila man kilos bugas karon?
Naamay tag 25 ang tunga.
Aw, tag 25 ang tunga. Oh.
Oh, kay kuan man.
Nya wala na kay panud-an.
Wala na, sir, mga kuan na lang. Gulay-gulay na lang.
Ah, gulay-gulay na lang. Isa ra na nimo kakan-an, nay.
Kanang tunga sa kilo, kaduha na ko na kanon.
Nya unsa naman po'y imuhang diskarte og mahurot ng tungas kilo, nay?
Mang kuan na pod, kanang mangita na pod kuan, mga lagot mo ibaligya.
Ah, ibaligya. Mao ra jud na imong panginabuhi, nay, baligya-baligya.
Mao ra gyud, sir.
Ah, okay. Sige nay, ani na lang, nay. Hulati ko diha, ha? Okay ra sa imo, hulati ko diha.
Oh, Oh, sige, sir.
Ubalik ko na ko ihatag nimo. O sige, didto ra nay, pakilid, nay.
Ay,
Diha ra, nay.
dire.
Hulati ko, nay, ha.
Oh, sige, sir.
Nay,
Sir.
Oh, alis na ko lang bugas ang saging. Okay ra?
Ay, salamat, sir.
Ha? Kay tulo 30 pesos mo na.
Daghang salamat, sir.
Oh, nay oh. Oh.
Wala.
Ila karon nay. Oh, nay pagpalit nimo og sudan oh.
Ay, thank you, sir.
Oo, sige.
Daghang salamat, sir.
Oo.
Nya.
Nya,
Kanang saging, sir. Dalho na na nimo.
Ayaw, imo lang na. May na lang dungag-dungagon sa inyo ha.
Sige, sir.
O kay ulan na ra ba na yo? Nay pamasayro Andrea nay.
Naawan, sir.
Oh, imo lang ni ikarga ha.
Oh, ikarga na na.
Ah, sige sige nay. Nay dili na ko magdugay. Ha?
Oh, sige, sir.
Amping ka nay ha.
Sige, sir.
Sige nay. Agtos ako nay.
Oh, sige.